At dahil walang pasok, ayan, tulog pa rin si Kupal. Pupunta pala tayo mag-grocery. So tara, kape muna tayo at tayo'y maggagayak. So tara, let's go! O, di ba? Ready ready kaagad si Kupal. So hihintayin na natin si nanay nito.
So ayan, paalis na tayo ng apartment. Hintayin na lang muna natin si nanay dahil wala pa siya. So kailangan natin i-lock to bago tayo umalis.
Lock muna natin ito bago tayo umalis.
Paglabas ko nga ng bahay, ito yung makikita ko dito sa labas. O, di ba? Napakatahimik naman talaga ang Japan at saka probinsyang probinsya talaga dito. Ganito ang buhay Japan, kaya kailangan masanay tayo sa tahimik na lugar. Pinakita pa talaga ni Kupal tong mga to. Habang ako'y naglalakad nga dito, napansin ko nga itong mga kiwi na to, napakarami naman na talagang bunga. Mga ilang araw na lang siguro to, mahihinog na. At ito na nga, sumalubong kaagad tong aso sa akin.
At mukhang may ibig sabihin naman talaga yung tahol niya sa akin. Siguro nga nagugutom na siya at kailangan ko na daw bigyan ng pagkain. Siyempre, bago tayo umalis, i-check muna natin tong greenhouse natin. At kailangan kasi natin buksan tong nasa gilid para hindi mainit masyado sa loob. At isipin na lang natin na parang tao din yan, mga punla natin sa loob. Kasi pag mainit, talagang malalanta naman tong mga to. At sabi ko nga, ito yung pinakamasayang araw na hinihintay natin. Alam nyo na yon kung anong ibig kong sabihin. At sabi ko nga kay nanay dito na i-check niyang mabuti, baka magkamali siya. At alam nyo ba, mga kasaka, ito yung pinakamasayang araw na nangyayari sa atin dito. Dumating na nga rin tong papel na pipirmahan natin.
Kasi alam nyo ba, di ba, makikita nyo naman, di ba, nag-increase na naman.
At nakikita ko na nga tong mga susunod na araw na tatrabahuhin natin, kaya mag-grocery na tayo ng marami
para hindi na tayo mahirapan na pumunta sa supermarket na nakabike. At meron nga palang pinakita sa akin si nanay itong bag daw na nabili niya lang ng 400 yen. Kasi nga, alam nyo ba, yung green na gamit niyang bag, ang tagal niya nang ginagamit yun simula yung pagdating ko dito. Sa isip-isip ko, halos pares din pala yung mga matatanda dito sa Japan at sa matatanda dyan sa Pilipinas. Yun bang hanggat hindi pa natutunaw yung gamit, talagang ginagamit pa rin nila.
Kaya nung pagdating nga namin dito sa sasakyan, sinabi kaagad ni nanay sa akin na nakabili daw siya ng bag na ganitong presyo lang. Kaya dali-dali ko naman tinignan yung nabili niyang bag. At sabi nga ni nanay na yokatta daw kasi nga napalitan na rin daw yung bag na ginagamit niya ng kay tagal na ng panahon.
Alright, ayan, paalis na nga tayo, mga kasaka. Tamang rice lang ang gawa natin dito ngayon.
At syempre, habang bumabiyahe tayo dito, tamang kwentuhan lang at tawanan kasi alam niyo naman si nanay. Habang nagbabiyahe nga kami dito, ayun, nakikita ko na nga yung pupuntahan namin, yung TRIAL. O, di ba? Napakaganda naman talaga yung tanawin, kitang-kita yung bundok. At syempre, mapapansin talaga natin dito sa Japan, no, mga kasaka. Makikita mo dito sa public place, talagang wala naman talagang kakalat-kalat o basura nakikita dito. At saka pansin ko rin talaga dito, yung mga sasakyan, wala kang makita yung mausok ba. Bawal daw pala yun dito sa Japan, yung mausok na sasakyan. Kasi nga, nung nakaraan nga, tinanong ko si nanay, bakit wala akong nakikita mga sasakyan dito na sobrang usok, kasi bawal daw naman pala. Linggo nga pala ngayon, kaya pala maraming mga nagra-rides na naman. Lumiko na nga kami dito at eto nga, medyo malapit-lapit na nga tayo sa pupuntahan natin at nakita ko nga to, napakaganda naman talaga, oh. Oh, di ba? Napakaganda naman tong building na to. At eto na nga, mga kasaka, yung pupuntahan natin. At dito tayo mamimili ng stock natin sa loob ng isang buwan. Kaya kaya ng isang buwan?
Ina.
450円。 <laughs> 安かった。500
So tara, pupunta na tayo sa loob at tayo mamimili na ng mga pagkain natin. Kasi nga, pag alis ko sa bahay, talagang tinignan ko yung ref ulit. Talagang wala naman na talagang kalaman-laman. At syempre, kailangan natin kumuha ng basket. Hindi lang isa, dadalawin na natin to at pupunuin na natin itong mga basket na to para hindi na tayo pabalik-balik na mamili. Susulitin ko na talaga tong araw na to kasi habang may sasakyan, bibili na tayo ng marami. Para sulit naman tong araw na wala tayong pasok. Lalong-lalo na ngayon, winter na naman. Ang hirap na naman mag-grocery kapag nakabike lang tayo. At eto na nga mga kasaka, ito yung una kong nakita. Kailangan na natin bilhin tong kamatis na to. Taglamig na kasi, kailangan natin to sa mga sabaw-sabaw na ulam. Masarap naman kasi ang kamatis kapag nagluluto tayo ng sinigang, lalo na ngayon malamig na dito. Habang naglilibot nga ako dito, nakita ko nga tong nigi na to. Napakamahal naman pala, no? 129 yen ang isa. At eto na naman nga, nakikita ko na naman tong mga napakakulay na mga sushi. Ikaw kasaka, favorite mo rin ba ang sushi? Makikita mo naman talaga yung pagkakaayos nila, di ba? Ang ganda ng display. Yung akalain mong kapag naglalakad ka, talagang mapapalingon ka talaga dito. At isa rin sa mga napansin ko dito, mga kasaka, no? Grabe yung mga isda nila, no? Ba't ganyan ang itsura? Parang tinanggal na yung mga balat. Pag tinitignan mo, parang ang putla eh. At isa rin to, masarap din sana to eh. Kaso mabibitin ka dito kapag ganito lang, karami. Isa rin to sa mga favorite ko, itong hipon na to. Kaso tinatanggal na nila yung ulo pag binibenta nila dito sa supermarket. Laking gulat ko nga yung nakakita ako ng hipon na may ulo. Yung ganito mismo, yung parang fresh patignan. Kasi halos lahat ng mga napupunta akong supermarket, talagang tinatanggal na nila yung ulo at hindi na ganito yung kulay. Ito kasi mukhang fresh pa eh. May nakita nga rin ako dito habang naglilibot ako. Nakita ko nga tong arusep. Ang sarap din kasi ito eh. Pero masarap din yung presyo, oh. Kung makikita mo, napakaliit pero 466 yen na. At dahil takam na takam nga ako dito, tara, bibilhin na natin to kahit ganito ang presyo. At ito pa, ganito yung makikita mo. Talagang mapapalunok ka sa sobrang sarap siguro ng mga to. Siguro, kasi nga hindi ko pa naman natikman lahat to kung anong lasa. Alam mo naman, di ba, merong mga ganyan, masarap pag tinitignan. Pero pag tinikman mo na, hindi pala. Pero sa tingin ko talagang mukhang masarap naman to mga to. Mas lalo pag mga Japanese food, lalong lalo na to. Grabe naman talaga yung mga efforts ng mga gumawa nito, no? Talagang napakaganda yung mga display nila at yung mga gawa nila dito. Parang mahirapan ka mamimili nito, no? Mas lalo pag ganito, yung sobrang daming display. Tapos pag tinitigan mo, yun bang gusto mo nang bilhin lahat at gusto mong tikman? Isa rin to, tong spaghetti na to, nabiktima na rin ako dyan eh. Akala ko yung lasa, yung parang ina-expect ko, yung medyo matamis siya, tapos talagang malasa. Pero yung spaghetti na dito, medyo maasim-asim pala. Pero bilib din ako sa mga Japanese foods, talagang health conscious sila. Yung tipong yung maglalagay sila, yung hindi siya sobrang tamis, hindi siya sobrang maalat, mga ganon.
Kaya siguro marami ng mga matatanda dito na buhay pa kahit 80 years old, 90 years old, siguro dahil din sa pagkain. At eto rin, nakita ko nga rin tong salad nila. Expectation versus reality talaga, talagang malayo yung expectation ko dito. Kasi nung bumili ako nito, yung takam na takam ako, tapos yung pagsubo ko, iba rin pala yung lasa. Yung para bang spaghetti rin na medyo maasim-asim.
Pagkatapos ko nga dito, ayan, naglibot-libot muna ako at tumitingin kung ano pa yung mga pwedeng mabili dito. At eto nga, nakita ko nga si nanay dito.
安いか？いくら？
390。
そうだ。おう、私も。安いだよ。
ああ、安いか。大きいの、瓶。
私も。
ああ、じゃあよかった。
いっぱい買ったの？おお、これも食べる？
うん。これ油で。
私も
お父さんにお酒のつま。
At dahil nagsawa na nga tayo sa paglilibot at napuno na nga natin tong dalawang basket na to, so tara, magbabayad na tayo nito. O di ba? Marami na tayong nabili, aabot na kaya ng isang buwan to. Sinulit ko na rin kasi yung pagkakataon habang kasama natin si nanay. Ang hirap din naman kasi maggrocery kapag nakabike lang tayo. Kita mo naman talaga dito sa Japan, no, kahit nasa edad na talagang katrabaho pa rin dito. Habang pinapansin ko yung mga napamili ko dito, ayan, tutok na tutok ako dito sa screen. Kita mo naman talaga mga kasaka, ang dami naman talaga nito. Ilan kaya nga abutin ng ating babayaran dito? O di ba, umabot na tayo ng 6,717. Ang grabe naman talaga ni Kupal, talagang tutok na tutok siya sa screen, talagang hindi niya binitawan yung camera dito. At eto na nga ang total.
あ、いっぱい買った。ケネちゃん。おお、いっぱい買ったな。
そうだよ。1ヶ月ぐらい。
ああ、1ヶ月分な。
そう。
ああ、よかった。
A few moments later.
At dahil anong oras na nga din nga, so ayan, kakain tayo dito sa may restaurant. Dito sa may Yamada Udon kasi sabi ni nanay masarap daw dito eh. So tara, let's go! So ayun no, at mukhang naaamoy ko na nga yung mga niluluto nila dito. Mukhang masarap nga. Akala ko ba naman kasi Yamada Udon talaga yung pangalan ng restaurant. Yun pala, karamihan udong. Kaya pala Yamada Udon. So tara, mag-order na nga tayo ng kakainin natin. Dumating na nga yung order natin. Ito nga yung udong na sinasabi ko kanina. O, di ba? Ang dami natin kakainin. Mauubos ko kaya to. Set ko na kasi ito, kaya medyo marami. Siyempre, titignan din natin yung order ni nanay. At ito nga yung in-order niya, curry rice tsaka yung udong din. So tara, itadakimasu!
20 minutes later.
Fast forward nga tayo dito mga kasaka at eto na nga, nandito na nga kami sa apartment. Kinapalan ko na naman nga yung mukha ko dito para mag-video sa akin. Buti na lang talaga at marunong naman makisama si nanay. So ayan, hanggang dito na lang siguro yung video natin. Salamat sa panonood. Sana nga umabot ka dito hanggang sa dulo. So yun lang, follow for more. Mata ne!